Sabihan lang yun, but it's so cheap. Do not judge a book by its cover. Tinanggap ka namin. Buo-buo yung hindi mo natikman sa family mo, yung love. Hindi mo nakita sa family na ordinary kung how it is to have a kind of family we have. Sinaktan mo na yung anak namin, ha? Hindi ka pa ni mo yung anak ko sa harap ng masahista mo. Hindi mo alam, nakita ng 5, 4 years old na anak mo. They did not know what it was, but they know that their mother was struggling. Tapos, kinuha mo na lahat na properties na pinaghirapan niya para sa mga anak niya. Mga anak yon, which is supposed to be your job. Wala kang property at all. Ang yaman ng tatay mo, yung mother mo used to complain to me na sayang yung trabaho ng tatay nila para mabigyan sila ng ano. They don't even look at it kasi it's easier to steal. You married my daughter because she was Claudine Barretto. You dropped her when she stopped being a Claudine Barretto because what you did to her, you stopped. She is being one. Kala mo wala kang utang? You'll find out. Hindi kita sisingilin, Raymart. Hindi kita sisingilin. Never ka namin. Never ka namin tinaboy ni Daddy. We treated you like our still our own son-in-law. But you treated my daughter like a beast, like an animal. Na sa totoo lang, ikaw ang tunay na animal.
Minabuti ni Raymart Santiago na basagin ang kanyang katahimikan sa parating ng ina ng kanyang dating asawang si Claudine Barretto. Sa pamamagitan ng Instagram Stories, ibinahagi niya ang kanyang saloobin sa naging pahayag ni Inday Barretto. Aniya, "Ilang araw ko rin pinag-isipan kung kailangan ko pa bang personal na magsalita. Kahit mas matimbang sa akin na manahimik na lang, siguro ay kailangan ko rin ilabas kahit paano ang aking saloobin para sa aking kapayapaan. Sa loob ng halos 13 taon, pinili kong manahimik at idaan ang lahat sa tamang proseso. Naging mahirap ito dahil ang pangalan na iningatan at ipinamana ng aking mga magulang ay nadungisan dahil sa mga kasinungalingan at maling akusasyon. Masakit dahil may mga anak kaming nakakaintindi na at naaapektuhan ng kanilang mga naririnig at nababasa sa media. Nakakadismaya dahil kung makapagsalita ang iba ay akala mong naging bahagi sila ng aming buhay at ang lahat ay alam nila. Kahit na ganun, alam ko na ang pananahimik ang mas makabubuti para sa aming kanya-kanyang pamilya at mga anak. At alam ko at ng mga tunay na nakakakilala sa amin ang katotohanan. Pero nakagugulat dahil yung tao na dapat na higit na nakakikilala sa kanyang anak, ang taong siya mismo walang humpay sa paghingi ng paumanhin sa akin noong mga nagdaang panahon ay siya ngayong nagbibitaw ng mga kasinungalingan. Hindi ko lubos maisip kung paano nila nasisikmurang humarap sa publiko at ipahiya ang kanilang sariling pamilya at harap-harapang manira ng ibang tao.
Naiintindihan ko na kami ay public figures at inaasahang tatanggapin ang bawat komento at kritisismo. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi naman siguro kalabisan na hilingin ko sa bawat isa, lalo na sa kapakanan ng bawat isa, lalo na sa aming mga anak at sa kanilang kinabukasan. Sa bandang huli, mas pipiliin ko pa rin ang respeto at naipaubaya sa panahon na siyang humusga at maghayag ng katotohanan. Hindi man naging perpekto ang aming pagsasama, malinaw na sa aking konsensya na kailanman ay hindi ko nagawa o magagawa ang mga paratang nila. Tinupad ko ang pangako ko sa kanila ni Daddy Pikey. Kahit na sarili ko ay tinaya ko para maprotektahan lang ang anak nila. Higit sa lahat, mahal na mahal ko ang aking mga anak at binigay ang higit pa sa nararapat.